Good evening, mga idol. Dito ngayon tayo, idol, sa EDSA Aurora. May pinuntahan tayo, mga idol. Maayong gabii po sa inyong tanan, mga idol. Labi na gid sa taga San Joaquin, Magurampao, Iloilo, mga idol. May pinunta lang tayo, idol, sa farmers. Naglakad lang tayo, mga idol. Ito yung sitwasyon natin ngayon, idol. Ito sa Aurora. EDSA, mga idol. Ang dami na mga sasakyan, idol. Kaya, walang ulan dito. Wala kanina mga alas 2 ng hapon, mga idol. Pero ngayong gabi, yung sitwasyon natin ngayon, wala nang ulan, mga idol. Kaya, dito muna tayo.
Ang sa poste, ikot siya. Yan, poste din. Ikot siya.
Ito yung panahon natin, mga idol. Ayan. Magsasulop tayo muna dito sa may 15th Avenue. Ito yung mga pala, 15th Avenue. Ito yung mga basura ito, ang kalat ng mga basura. Ayan. Kahit saan lang, basura ang makikita mo, idol. So, yan ang sinasabi ko, mga idol, basura. Kahit saan ang tinatapon. Kapag oras ng malakas na ulan, Yung basura, lumalangoy na sa tubig. Kaya, yung basura. Yan ka, kuna rin natin yan. Shout out mga buddy. Mga tao idol. Pasal-pasal muna tayo habang wala tayong pasok bukas. Oh, idol, basura. Yan, basura. May daga pa, oh, idol. Idol.
Sa pa
Pasensya. May iba, sarado na iba mga idol. Humor! Oh. Yan talaga pag vlogger ko idol. Kahit mag-isa ka lang idol, may kausap ka. Dahil, siyempre nag-storytelling tayo mga idol. Para ano natin yung sarili natin. May pasyal. Tahimik yung panahon natin idol. Walang ulan. Malamig ang paligid. At maliwanag. Mga idol. Ito idol.
Sa totoong buhay mga idol, pag traffic talaga, kaysa naglalakad ka, parang mas mabilis pa ang lakad mo kaysa may sasakyan ka. Pero pag traffic talaga, grabe ang traffic. Kung maglakad ka, ma-exercise mo pa yung sarili mo. Malapit na tayo idol sa ano natin, sa Sinturon. Dito na tayo idol. At mga idol, and good evening sa lahat. And God bless sa lahat mga idol. Peace out.